Good afternoon. We are here in Don Enrique Bustamante National High School. Ang isa sa mga public schools dito sa Davao City. Yan po, Don Enrique Bustamante National High School. And this is our first time na medyo konting maliblib at medyo may tawag dito, kalayuan konti ang school na ito. It takes 15 kilometers from city. Dahil ang toko natin ay 1:30 ng hapon at itong hapon na ito. So, actually hindi pa tayo nagkumain eh. Dapat kumain tayo ng pananghalian, kaso lang piki or ano na. It's a 1:30 na. So this is it, pansit guys. So ang kausap po natin ang kanilang secretary sa school na ito. No? Ah. So papasok na po tayo dahil oras na natin na 1:15 in the afternoon. Ang ating schedule is 1:30. Baka nandun po ay nakaset na po ang lahat ang kanilang mga estudyante. Andyan na pala oh. Sa stage. Ayan pala oh. Pasok tayo dito guys. Hello, good afternoon.
Yes, sir. Good afternoon.
Yes! Ano din eh? <laughs> Okay. Matana. Thank you.
Kung ni-graduate ka og lain nga course, pwede gyapon ka mo-apply sa kuan sa seminaryo?
Very good question. Pwede ba gyapon nga ni-graduate na lang kurso mo kanang tawag ni musulod sa seminaryo? Yes. Now, pila ka tuig, Father? 4 years magyapon? No. Halimbawa, ni-graduate kag AB or kanang education. Ni-graduate kag nursing, ni-graduate kag engineering. Pagsulod sa seminaryo, mo study gihapon kag AB philosophy. Pero pila ka tuig, Father? 2 years na lang instead of 5 or 4 years. Okay? Klaro? Pwede gihapon mosulod sa seminaryo bisag kinsa nga ni-graduate nga kurso. Okay? Pero ang formation sa seminaryo nila sulod pagsulod nila gamay ra o gamay na lang. Yes, please. Pila mo mga estudyante? Basi magbulag mo ugma, no? Remember, kanang imong uyab karon, dili na imong forever soon. Okay? Magbulag ra gihapon mo. Ha? Ayaw, walay assurance nga kanang imong uyab karon mao na ang imong i-altar pohon. Kay basin ugma, basin after a month, basin after one week, one year, magbulag gihapon mo.
Di ba? Naa mga nagbulag 13 years na, ikaw pa ba kaha nga months pa lang. And remember, mga babae, no? Mga lalaki o kay mga kabataan una nato, ayaw patuga-tuga og sulod sa ayaw patuga-tuga sa pagsulod sa relasyon. Kung dili nimo matanggap na ikaw masakitan ka puhon. Ha? Kaya pagsulod sa relasyon, remember, masakitan gihapon mo anak puhon. Di ba? And remember guys, ha? Remember guys, tinuod diha, kana rabang mga babae. Ang mga babae, paminaw, huy! Kanang mga babae, gusto gyud na silang mga uyab nila nga makita nila personally. Dili sila gusto anang LDR. Di ba? Tinuod babae o dili? Tinuod. Gusto gyud nila nga makita personally. Nga naay panahon gyud nga magsawa gyud na ang inyong uyab kung LDR mo. Mao nang makapangita ang imong uyab nga babae sa lain kay wala man ka permi sa iyang kiliran. Di ba? Naa bay cellphone sulod sa seminaryo, Father? Yes, naay cellphone. Okay? Di mawala ang cellphone. But, there's a but. It's a once a week lamang. Oh. Karon sa ni? Every Sunday. Okay? Every Sunday, makuha ang iyong cellphone. Kay nga naman, kay kung ihatag namo ang cellphone sa inyo weekdays, di gid mo una. Di mo makatulog. Mabilar mo perminti sa pag-chat-chat, mabilar mo perminti sa pagdula sa ML. Ikaduwa, sagabal sa inyong spiritual life, sa inyong study. Basin dili ninyo mahuman ang inyong assignment, ang inyong research, o uban pa sa mga buluhaton sa eskwelahan. Halimbawa, nagmisa, nag-vibrate kay nag-chat o na nag-text, sagabal kaayo. Believe me, mabagsak yun mo sa iyong mga subject sa eskwelahan. Ha? Tinuod na para tinuod. Kaya nga naman, di man mo makafocus sa iyong pag-study. Bisan gani karon, nag-talk ta karon, na iyong cellphone naghawid karon. Oh. Wa siya nakafocus o pagpaminaw sa atong talk. Kay kung atong pangutanon usa ka butang, di man gid siya makabutang, makatubag. Believe me. Di ba? Muna usa sa mga sagabal. Ang cellphone dako kaayo og tabang, pero naay mga diferensya. Depende kung unsa nga sitwasyon. Di ba? Muna ato hunaon. Remember guys, wa man ta gianak nga sa diyang nga naburos ang atong mama, na cellphone sa atong kauban sa atong tiyan sa mama. Wala. Pwede ta mabuhi nga walay cellphone.
Naanad lang ta ni kupot kay na-addict man ka sa cellphone. Mao taong giingon ganina, buntag sayo pa lang gani, gipangita na ang cellphone, bisag walay pagpasalamat sa Ginoo nga Lord, thank you kaayo niining adlaw o ning kabuntagon. Wala. Bisan mo deny mo karon, tinuod majority 90%. Diba? Mo nang iyong huna-hunaon. Busa kabuntagon gani, Lord, bisa pag ingon gani ka, Lord, thank you so much. Ha? Very easy. Gamay na kaayo nga words. Nganong dili man maistorya malitok sa atong mga baba? Pero nganong man perminti man malitok ang cellphone? It's unfair. Busa mga igsoon, mao to ang tubag. Naay cellphone? Naay cellphone. Every Sunday. Okay, every Sunday po, mao po na ang iyong free time. Okay? Mao na free time. What do you mean by free time, Father? Pwede mag-mall, pwede mag-sine, pwede mo bisitahon ang iyong mga tito, tita dito sa lodge o dito sa Metro Manila. Father, naa ba mo'y outing? Yes, we have outing 3 times a year. Pila ka adlaw? It's a 2 nights and 3 days. Asa man pod mo, Father, mag-outing? Outside Metro Manila. Now, sunod sa seminaryo, naa bay mga contest, Father? Unang-una naay contest. For sports, di ba walang sports? Kung gusto ka mag-basketball, volleyball, badminton, soccer, table tennis, gusto mo ka magpadako og lawas, naa mi gym. Okay? Na kung gusto mo ka mahimong Manny Pacquiao, naa mi gloves and punching bag. Kung gusto ka mag-practice piano, organ, drums, uban pa, naa dito sa seminaryo, pwede ka mag-practice every day. Okay? Now, depende po sa inyo kung sa iyong gusto nga sports. Every year, ga contest gid mi og kinsa ang pinakagwapo or Barnabite year o pinakagwapo, no? Sulod sa seminaryo. How about sa mga kumbento, Father? Naa ba na sa kumbento? Wala na sa kumbento. Okay? Naa gid na sa mga seminaryo. Okay? Klaro? Hep hep! God is good! All the time! Satisfied ba mga igsoon ang pagpahinaw ninyo karong kahapon na? Okay. So mga igsoon,